Guys, ah, ito yung talong. Bago lang itong i-harvest galing sa uh, garden sa aking ina. Oh, ito yun guys. Oh. Ah, ito yung lutuin ko ngayon. Ah, pakita ko sa inyo mamaya lang. Ah, hiwain ko ito tapos ah, ilagay dito sa ah, mainit yung tubig para ah, nilaga ito yung ilagay yung ulam ko. Ito yung ginagawa. Madali lang to siya guys, hindi to siya matagal lutuin. Uh, three minutes uh, luto na lang ito. Ipakita ko niyo mamaya lang. Ito yun oh. Kasi yung ulam dito mahal, yung mga isda no ano, super mahal kasi merong bagyo. Ah, ito lang yung kinakuha kong ulam ngayong umaga. Oh, ito yun pang ginagawa. Ito yung talong. Bago lang ito yung harvest. Oh, ito lang yung ginagawa para dali yung maluto. Oh, ganito yun guys oh. Yung talong. Wala, wala to yung uh, ulod nakalagay sa kuwan. Kasi safety ito siya. Uh, malinis. Oh, ito yun oh. Pakita ko niyo guys ano ipanglagay ito sa talong. Oh, ito yun guys, oh, pakita ko. Oh, lagyan yung sibulyon. Sibulyon tawag ito sa amin Bisaya guys. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Ah, ito lang yun ang ina, ginagawa. Minsan lutuin. Kasi dali, madali lang yung ah, maluto. Ah, tapos ah, kanin nakalagay ito. Oh, ito yun guys, oh, lagyan ng niyog. O, niyog ng lubi, yung suka tawag ito guys. O, meron nakalagay sili. O, yung una ko ito guys ilagay dito, mamaya lang yung talong kasi nilaga pa ito. Marami dito yung nilalagay. Hindi ko alam anong pangalan ito sa Tagalog. Ah, dito sa amin yung Bisaya, alam ko. Um, ito yun oh, yung sili para masarap ang, ang kanin mo. Yung kainin mo. Oh, ito yun guys. Para um, masarap ito siya. Oh, lagyan ng asin. Oh, halo-halo guys aron uh, sabay lahat. Oh, meron yung sibu, yung bitsin tawag ito guys sa amin, yung Bisaya, hindi ko alam Tagalog ito. Oh, halo-halo ito siya guys. Ganito yung ginagawa para mabilis. Oh, ito yun ang ilagay yung talong. Um, ang ganito na nangyari sa talong.
Mamaya ito guys, uh, halo-halo ito siya. Um, ito yon. Tipak-tipak ito siya guys para masulod yung mga um, ito. Um, ito niya na guys, oh, nangyayari. Um, ganito na ang resulta. Para makalagay dito yung mga ah, nakalagay yung lamas guys. Hindi ko alam anong Tagalog yung lamas. Um, ito siya. Tipakin ito siya guys para maganda yung kainin mo. Um, ito yun. Marami nito siya guys inalagay. Oh, ito yun na. Oh. Maliit lang dito siya. Uh, tipak-tipak mo, marami na siya dito. Um, ito yun ang resulta na ito guys. Pakita ko nyo mamaya lang. Um, dito na ilalagay para hindi siya isabay dito. Ay dyan sa hinahalo. Ito yun. Lagay para para maganda. Mamaya ihalo-halo na siya. Hmm, ganito. Oh. Tapos ito, sa lagay sa yung maraming nilalagay yung mga lamas sa amin. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Oh, ito. Ito yung inalagay para maganda siya. Safety ito siya. Walang, hindi ito siya uh, madumi. Hmm. Ganito na yung ginagawa. Oh, ito yung madali sa ulam sa probinsya kasi yung dito sa amin malayo pa lang yung palengke. Tan diskarte ng aking ina, tanim, tanim siya yung mga gulay para kung walang pira, ganito lutuin yung talong. Hmm, ganito na siya. Parang nilaga lang ito siya guys. Pero pero masarap ito siya kanin. Lagyan ng kanin, mamaya pakita ko sa inyo. Yun, um, ito yun ang resulta. Um, masarap ito siya kasi merong inalagay yung sili, yung uh, sibulyon tawag ito. Um, ito yun ang resulta na guys. Oh.
Halo-halo siya ito para uh, same silang lahat. Uh, sarap. Um, ito yung rice, yung mais ito guys sa aming kanin. Kasi yung mais, uh, safety sa mga sakit.
Pupunta siya sa kusina, makakain ngayong umaga.
Oh, ito yun. Oh, ito yung ulam ko. Yung ilagay, yung talong, laga. Oh, ito yung kanin, yung mais ito sa probinsya. Oh, ito guys, oh, yung nilaga, nilaga, yung talong. Lagay na ito yung mga uh, sibulyon, hindi ko alam anong Tagalog ito. Merong sili, maraming lagay, lagyan ng suka niyog. Ito yung ulam ko. Uh, sarap pa lang ito siya kasi uh, bago lang ito yung kinukuha ko sa uh, garden sa ina ko. Ito yung ulam ko, lagyan itong suka. Madali lang ito siya guys, yung ulam. Kain tayo. Ito yung mga ulam sa probinsya. Madali. Kasi malayo yung palengke ito sa amin. Dalawang kilometro. Ito yun. Marami ito siyang inalagay. Hindi ko alam anong itong nakalagay sa lahat. Ito guys, oh. Malapit na ako matapos.